Ito nga pala ang bagong lumang motor ni Bonbon. Ito nga pala ay Xerox one fifty. At pina-check niya nga sa atin to. At nung nakita ko nga, ako nga ay napapailing na, hindi ko rin alam kung bakit. Ayan, bali ngayong gabi nga, pagkatapos nga ng trabaho, pinapunta nga ako dito nung ating uh, isang uh, tropa, no, na merong bagong motor. Ito ay ang Xerox one fifty na motor. At yan nga, tinitingnan-tingnan ko nga. Napansin ko nga na galing na nga pala ito sa mga taob, tumba, at kung ano-ano pa. Ayan o, makikita nyo naman na nabasag yung kaha niya. Malabo na bang nabasag yan nang hindi ito tumataob. Ayan, punta tayo dito sa kabila. At doon nga ay chinek na nga rin natin, pati yung kanyang uh, carb. Ayan, parang kamukha ata ng carb nung sa Barako to. Not sure, not totally sure ha. Parang ganun lang talaga yung itsura niya. At ayun, makikita natin na ang problema nga pala nito ay masyado raw mataas yung kanyang uh, minor. Kaya ating aayusin to. Yun nga pala si Bonbon yan, tamang padyak siya. Diba? Okay, napakatulin talagang paandarin. At ayusin nga lang natin to ng konti. Magbababa lang tayo ng minor. Ang tingin ko, tinaasan talaga yung minor nito dahil natatakot mamatayan yung dating uh, owner nito kasi nga wala na nga itong push start. Possible na lobat yung battery, kaya ganun. Or may sira na siya sa wiring. Pero ang tingin ko naman ay sa battery lang. Ayan, binababaan ko na nga yung minor niya dito para mas malaman natin ano kung paano ang talagang uh, pinakamagandang minor para sa kanya. Ayan, talagang uh, tamang pihit-pihit lang tayo dito at puro kamay ko nga lang yung nakikita nyo. Ayan, nag-adjust nga rin pala ako dito dahil hindi naging maganda yung kanyang uh, tunog nung aking uh, in-adjust yung minor. Kaya iniintay natin yung pinakapinong tunog niya. At ayun, mukhang nakuha naman ata natin siya dito, no?
Okay na sa'yo yan?
Bali, i-check pa nga ulit natin to.
Sa kanina.
Ayan, bababa, ibababa ulit natin yung minor para talagang swabing suwabe at hindi siya mamamatayan. Napakahirap kasi pag gaganto yung motor mo tapos namatayan ka. Imagine mo yon, nasa gitna ka ng kalsada tapos bigla ka namatayan, eh di igigilid mo pa, di ba? Eh paano kung matulin ka tapos bigla ka namatayan? Sheesh! Hassle talaga. Ayan, pagkatapos nga niyan, naayos na natin yan. Chinek na natin, bomba-bomba tayo dito. At tingin ko okay na ang kanyang minor.
May maluwag ata dito eh.
Ayun, nakita ko nga rin na kakaiba pala talaga itong motor na to. Ayun o, kakaibang kakaiba siya, oo.
May maluwag ata injection to oh.
Tapos umaalog-alog pa yung kanyang makina. Para siyang transformer. Pwede nga siyang sabihan natin na si Bumblebee.
Parang ganun yung vibes niya sa akin pagka nag-e-engage yung nag-aangat-angat yung kanyang uh, motor, ay yung kanyang makina.
Matigas ah. Oh?
At ayun, chinek na nga rin natin yung preno niya sa likod dahil nga ito pa yung kanyang uh, isang problema. Ang kanyang preno raw sa likod ay masyadong uh, maluwag o hindi naman gaanong nakakapihit.
Alam ko na kung bakit ganyan, boy. Natakot.
Kaya ito tayo, tamang pihit na ulit tayo dito. Ito nga pala ay pinipihit natin para yung kanyang uh, brake shoe ay mas humigpit doon sa kanyang uh, pinakamags.
Hindi pa sagad eh. Ayun oh. Sagad yan, mausod pa yan.
Yan, tamang higpit tayo dito upang malaman natin kung paano nga ba o kung lalakas pa yung kanyang uh, brake, yung kanyang brake system. O ha?
Yan, preno mo nga. Yan, preno mo. Preno. Kunti pa. Ah! Preno. Test drive mo, boy.